Ayon po doon sa nangimbita sa akin tungkol naman sa ibang reliyon din, na si Kristo ay hindi pinaniniwalaan na Diyos, kundi ay tao. Ano po ang ano ni Kristo? Siya po ba'y tao o talagang Diyos?
Meron ng tao, meron Diyos.
Oo.
Ang tao, yung katawan. Pakinggan nyo, 1:1.
Nang pasimula, siya ang Verbo, at ang Verbo ay sumasa Diyos, at ang Verbo ay Dios.
Ano ho yung berbo? Sabi, ang berbo ay Diyos. O ano nangyari sa berbo na Diyos?
At nagkatawang tao ang Verbo,
O yun, yung berbo na Diyos, nagkatawan tao. Therefore, may Diyos yung berbo. Eh may tao. Alin yung katawan? Eh tao ba yung berbo? Hindi. Diyos nga yun eh. Kaya lang nagkatawan tao. Binalot ng katawan tao ng lamang. Kasi yung berbo, ang kahulugan nun ng logos, ang kahulugan nun salita. Eh kung basta na lang magsasalita sa isang tabi ng punong mangga, baka magpulasan yung mga tao, hindi makikinig, matatakot eh. Baka akala multo pa eh. Kaya nagkatawan tao yung berbo para yung salita makarating sa tao. Kung ang pangangaralan lang ay kalabaw, eh, di magkakatawang kalabaw yun, di ba? Pero kung tao ang pangangaralan, nagkatawan tao. Kaya may tao ho talaga. Ang tao yung katawan, pero yung nasa loob ng Diyos yun. Pakinggan nyo, Colosas 2:9.
sapagkat sa kanya'y nananahan ang buong kapuspusan ng pagkadiyos sa kahayagan ayon sa laman.
Oh, doon sa kahayagan sa laman, nandoon ang nananahan ng buong kapuspusan ng pagka-Diyos. For in Him dwelleth the fullness of Godhead bodily. Doon sa katawan, nandoon ang fullness of Godhead. Ang kapuspusan ng pagka-Diyos. Kaya may tao, meron Diyos. Ang tao yung katawan, yung Diyos yung nandun sa loob. Nagkatawang tao.
Kasi ang paniwala nila na si Kristo ay hindi Diyos, kundi tao lamang. At ang tunay na Diyos ay ang Ama.
Ay, ama, talaga naman kung tunay na Diyos yung ama eh.
Oo.
Eh, yun namang anak ng Diyos, hindi ba tunay na Diyos din yun?
Ay ayaw po maniwala sila na Diyos si Kristo.
Siyempre, pagka tunay kang Pilipino, ang anak mo, tunay na Pilipino rin. O, di ba? Pag tao ka, ang anak mo, tao rin. O, di ba? Pag kalabaw, ang anak kalabaw din. Eh, ang ama ay ang Diyos. Eh, si Kristo yung anak ng Diyos. O, di, Diyos din yung anak. Ang katunayang, Diyos nga yung anak. Pakinggan nyo. Sa 1:18 ng Juan.
Walang
Walang taong nakakita kailanman sa Dios.
kailanman. Oh.
Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Oh. Ngayon, sabi doon, walang tao nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak. Ano ho si Kristo? Bugtong na anak. O, di anak ng Diyos na kabugtong-bugtungan kaisa-isa. Eh, ba naman, tao, eh, Diyos ang nanganak. Siyempre, Diyos ang ipanganganak. Anak ng Diyos eh. Kaya Diyos yun. Eh, ngayon, kung meron tao, yung ipinanganak ng tao, yun ang tao.